Hi mga kapatid, magandang hapon po sa inyong lahat. Andito lamang po ako sa malapit sa aking bahay, sa likod. May bukid po dito. Titingnan ko po ang pananim ng aking kaibigan. Samahan po ninyo ako. God bless po. Naglalakad po ako papunta doon sa bukid kung saan nakatanim yung mga kamuting kahoy ng aking kaibigan. Umikot lamang po ako sa bahay kasi nandoon sa may kalsada ang aming bahay. At dito sa likuran, ito po yung bukid na sinasabi ko. Nandito na po ako. Ipapakita ko po sa inyo ang bundok na aakyatin ko. Mapapansin nyo po meron siyang tower. Tower po ng Globe yan. Nandiyan. Ayan po. Yun ang aakyatin kong bundok. Kung doon po ay may tower, dito naman po sa kabila, iisang bundok lang po ito. Ay may mga tanim na po na malalaking kamuting kahoy. Pero sa part na dyan, doon po sa medyo ma, wala pa pong damo, yung bagong linis pa lang, doon po ako aakyat. Pinakikita ko lamang po sa inyo ang anyo ng bundok. Hanggang doon po yan. At doon yung, pag nakapunta ka na po sa tuktok, makikita nyo po doon ang karagatan. Makikita po natin ang mga kamatis na nakatanim. Marami na po siyang bunga. At meron din po silang, ang tawag ini, Day? Panakot. Nilalagay ito sa mga gulay. Sa gulay na especially yung papaya, kalabasa. Masarap po yan kapag nilagay. Meron din po silang mga sili. Ayan po, mga sili. Da, pang ano po, pang sigang na sili. At ito rin, ang tawag dito ay agitway. Masarap din po yan na nilalagyan ng gata. Yung mga dahon kinakain. Ito naman ay tanglad. Makita natin yung puno. Medyo. Ito, tanglad ang tawag dyan. Tanglad. Nilalagay po yan sa pag nagtitinola ng isda. Masarap po yan at mabango po ito. Tanglad. Tanglad sa waray-waray. At ito naman ay syempre mga dahon ng kamote. Yung mga anemic dyan, pwede kumain ng mga dahon, gulay. Mas maano daw ito, malakas magpadagdag ng dugo. At yung mga dumidilim na ang paningin, yung talbos ng kamote ay nakakatulong ito. Medyo kailangan ko rin siguro mag kumain lagi ng talbos ng kamote. <laughs> Para lumiwanag ang aking mga mata. <laughs> Madilim-dilim na. Siguro saka medyo tumatanda na ang mata. Ang tawag nito ay alugbati. Oh. Alugbati, ginugulay po yan. At punta po tayo dito sa marami siyang mga tanim. Ang tawag naman dito ay dapon. Dapon. Ayan. Ang dapon ay ginagamit sa pagnganga. Nganga yung mga matatanda, nagnganganga po sila. Lalagyan ng apos, tabako, pangsangkap po yan sa pagbaba. Punta naman tayo dito sa ibang mga tanim. Ito naman ay okra. Meron na nga po siyang bunga. Maliliit pa nga lang. Okra. Aakyat na po tayo sa bukid. Charan! Nandun ang aking kaibigan. Nauuna siya. Siyang may-ari ng bukid na ito na tinataniman. Aakyat po ako. Yeah. Parang hindi yata ako marunong. O, nandito yung mga tanim niyang, anong tawag dito, dahil kalungkagong. Ngalong kagong. Ngalong kagong? Ngalong kagong. Kala ko kalungkagong. Ayan, marami. Ayan siya, maraming bunga. At yun ay malalaki. At dito rin tayo sa kaniyang mga, meron din ditong mga kamatis. At ito ay sitaw. Sitaw, meron na siyang bunga. Ito. Ayan siya. May bunga na. At ah, medyo malayo-layo pa nga akyatin ko yata. Ano ba yan? Ayun na yung mga sinasabi kong kamuting kahoy.
Sandali lang at medyo hinihingal-hingal ako. Aakyat tayo, hahanap tayo ng papupwestuhan na ano? <laughs> Okay, yan. Ito, ayan na, nakatanim na yung mga kamuting kahoy. Papunta dun sa taas. Babalikan ko kayo pag lumaki kayo. Nasa taas pa rin po ako ng bundok na ito. Maraming salamat po mga kapatid sa pagsama niyo sa akin sa pag-akyat sa bundok ng aking kaibigan kung saan nandiyan ang kanyang mga pananim. God bless po sa inyong lahat. Bye-bye!